Magandang araw, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga kapuknat. Narito po ang issue na ating tatalakayin sa araw na ito, mga kapuknat. Ito yung mga issue na kung saan mainit na pinag-uusapan sa social media at sa buong mundo, mga kapuknat. Yan. Unang-una, syempre, yung issue po ng ating VP na si Inday Sara Duterte. Ito po ay aking sariling komento lamang at wala kayong pakialam. Ayan. Okay. Unang issue, VP Leni. Inday Lustay. Ayan, kasi patunayan mo muna, VP, na talagang ilatag mo. Ilatag mo yung resibo. Ilatag mo yung ebidensya. Puro na lang kayo deny, puro na lang kayo tago ng kung ano-ano man ang inyong substantial evidence, ilabas nyo na. Alright? Number 2, sa mga nag-iinit na issue, mga kapuknat, Alice Guo nahuli na. Oh, di ba ikaw, Alice Guo? Ako, mayor ka pa naman. Ang tanong ko lang, ako, naging mayor ka sa somewhere in Pampanga? Bakit naging mayor ka doon, Day? Eh, Chinese ka naman, Day. Paano nangyari yun, Day? Ha? Dinaan mo sa ganyan, Day? Ah, ikaw talaga, Inday Guo. Eh, yung mga taga Pampanga dyan, no? Hindi porket may ganon, eh, bubutuhin natin. Kaya ngayon, isip-isip din, mga kababayan, kapuknat. Isip-isip din, eh, konting background. Alamin natin yung background ng tao bago natin butuhin. Kung ito ba, eh, sa bagay, hindi naman nobody is perfect naman. Pero di ba, eh, yung totoo talaga na totoong Pinoy, totoong may puso, hindi yung during election lamang nagpapakitang tao. Eh, pakitang tao lang yan, mga kapuknat eh. Diba? Pakitang tao lamang yan na talagang gagastos ng milyones yan para manalo, lalo na dyan sa Pampanga, no? Na kung saan eh nandiyan pala yung kuta ng POGO na yan. And saludo po ako kay BBM. I don't know kung totoo talaga na pinatigil na yung totally yung operation ng POGO dyan sa area ng Pampanga, mga kabakal. Ay, Diyos ko day! Ito na naman. <laughs> Ito na naman si Harry Roque. Ayan, si Attorney Harry Roque. Hello, Attorney Roque. Ang galing ha. Diyos ko day, galing mo day, galing mo mamili. <laughs> Di ba, Day? Ang galing mamili ni Inday, ano? Nako, hindi ako abogado pero di ba? Sabagay kasi abogado eh. Magaling magpalusot yung mga yan. Ika nga eh, may abogado talaga na gagamitin ang lahat ng kakayanan. Gagamitin ang ganito para makalusot lang. Eh, may abogado, hindi ko naman nila lahat ng abogado ay ganun. Pero, di ba, kung ganito pag-uusapan, abay, abogado, talagang gagawa ng paraan yan para magkakaganyan. O, di ba? O ngayon, ito nga pinupukol ninyo kay BBM na siya ay bangag. Eh, bangag? Porkit humihiwing-hiwi, ngiwi-ngiwi lang yung tao, eh, bangag na agad. Eh, may tao talagang ganun eh. Kumbaga ano na yan, nakasanayan na yung may ngiwi-ngiwi siguro. I don't know. Lahat naman tayo eh. Talaga nagtitake ng drugs eh, di ba? Kung may trangkaso ka, may sakit ka, the drugs din yung inumin mo, di ba? O, ngayon, kung talagang ilabas yung ebidensya, ilabas yung kasuhan, impeach agad yan, di ba? Para matapos ang lahat, hindi yung puro na lang tayo sesyon dyan sa Kongreso. Sayang ang budget, sayang ang pera ng bayan, mga kapuknat, na araw-araw kayo nagsesyon dyan, wala namang katapusan, walang nangyayari, puro lang. Parang naglulukuhan na lang tayo dito, mga kapuknat. Sayang ang pera ng taong bayan na kailangan, lalo na yung ating mga magsasaka. Kailangan nila, mga kapuknat, ng ating tutukan ang like, let's say, Department of Agriculture. Tutukan natin yung mga magsasaka dahil nga tayo, gutom ang abutin natin kung wala yung ating magsasaka. Saludo po ako sa mga magsasaka. Ano pa bang issue natin na kailangan ng tutukan at mainit? Sinasabi nga, eh, bangag nga si BBM at mayroon namang pinupukol na sino ba talaga ang tunay na bangag? Bangag sa kapangyarihan? Gahaman sa kapangyarihan? Dahil ang mga Duterte sa ngayon eh medyo nasa hot seat sila ngayon, mga kapuknat. Dahil nga based dun sa mga nababasa ko sa social media ay talagang pinupukpok din naman sila ng mga, I don't know, kung mga basher o mga DDS ba o mga kung ano-ano pa dyan, may mga dutai pa, no? Pero karapatan natin magsalita, karapatan natin dahil Pilipino ho tayo, may karapatan tayo, may freedom of speech ho tayo, mga kapuknat. Kaya parang okay lang na magsalita ka as long as na, pero mayroon pa rin eh, di ba? Mayroon pa rin man nagmumura dyan, no? Mayroon talagang nagme-mention ng pangalan. So, wala. Ang dami-dami na niyan. Hindi natin pwedeng kasuhan na lahat siguro yan. May mga nagsipaglabasan na ng mga issue, may nagsipaglabasan na ng mga witnesses against doon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na kung saan eh, siya ang tinuturo at tinutukoy ng mga suspect na ulo nitong judicial killing dito sa Pilipinas at yung kanyang mainit na war in drugs, war against drug, mga kapuknat. Sumuko na talaga itong si Pastor Quiboloy dahil according to sa kay General Torre, o binigyan siya ng ultimatum na within this way, this hour na ito ay susugurin na at papasukin na yung Jesus Kingdom Kingdom na yun, kaharian nga nila. So, siguro, no? Eh, naisip-isip din ni Pastor Quiboloy na talagang may ultimatum na ibinibigay, kailangan ng sumuko, no? Pero sabi nila, eh, hindi daw sumuko sa pulis, sa sundalo. Eh, yung may warrant of arrest kasi naman, eh, pulis po. So, huli, kahit na huli ho ng, ano naman yun sila, eh, tawag ito, yung interagency naman yan sila. So, ang mayroong warrant of arrest na issue ng pulis. So, nung nahuli siya ng kahit na sundalo ang huli, i-turn over pa rin ng ating mga kasundaluhan yan sa pulis dahil pulis yung may warrant of arrest. Okay, mga kapuknat. And ano pa bang mga issue na dapat natin na ayoko nga pala. Nais ko lamang po batiin ng belated happy birthday ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Ayan nga, eh, sabi nga nila, eh, nandito po ako sa Nueva Ecija ngayon. And according sa ating mga kababayan dito, kabarangay, dito daw nag-celebrate ng araw ng kaarawan si BBM sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Ayan, ibig sabihin, dito yung malapit ang loob ni BBM dito sa bayan ng Nueva Ecija. Kaya dito siya nag-celebrate ng kanyang birthday. Kaya of course, tuwang-tuwa naman dahil tuwang-tuwa naman at yung ating mga magsasaka, merong I think namahagi ng panghanap buhay si BBM doon sa mga piling magsasaka or residente ng bayan na ito para po doon sa binigyan ng pangkabuhayan, no? Doon sa ating mga maliliit at mga kwalipikado na mga beneficiary ng kanyang project o tulong. So, thank you so much sa pagmamalasakit ng ating Pangulong Bongbong Marcos, mga kapuknat. Alright, at wala na tayong isyong pang tutukan sa mga araw na ito, mga kapuknat. At yan lamang po. Ito po ang inyong Nets TV. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel at yung aking FB page, Save with Nets TV. Ano pa ginagawa nyo? Subscribe and follow nyo na ako. Okay, thank you so much. And magandang araw, Luzon, Visayas, at Mindanao. Thank you so much.